Isang gulay na kalabasa tops. Ugbos ng kalabasa ang aking gustong ibahagi sa inyo. Meron ako ditong nagulay na na bulaklak niya at yan na nga, kalabasa, talbos ng kalabasa. Ayan, ah. May bunga nga siya. So isa yan sa recipe na aking gustong ibahagi. Nakailang beses na ako magluto nito pero never ko pang naibahagi sa inyo ang style at pamamaraan kung paano natin gulayin ang kalabasa na ito. Ayan. Ayan guys, mga sangkap na ating gagamitin. Talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, bunga ng kalabasa. Sahugan natin ng beef. Ayan, meron tayong isang slice ng beef, dalawang kamatis, isang onion, tatlong pirasong garlic. Pasarapin natin ang recipe. Atin na naman gustong ibahagi sa inyong lahat. Yan guys, mag-start tayo sa paglagay ng konting cooking oil. Konti lang. Sa konting mantika, ilagay natin ang onion at garlic. Konting mantika lang para sa pag-isa, para hindi medyo mapadami din naman ang nagpa-float na oil. Ayan, i-add natin ang kamatis. Ayan. I-add natin ang beef. Slice ng ating karne. Lagyan natin ng oyster sauce. Ang oyster sauce natin patapos na kaya nilagyan natin ng tubig sa loob. Diluted na oyster sauce. Yan ang ating ginagamit. Nilagyan natin ng tubig. Ayan.
Ayan, dagdagan pa natin. So, hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang ating karne. Kaya nagdagdag pa tayo ng konting tubig para hindi matuyuan. At hayaan natin kumulo dyan hanggang sa lumambot. Yan, halfway ng ating pagpapalambot ng karne, ilagay natin ang ating kalabasa. Para sabay at kakapit dito ang taste ng ating sabaw. Continue tayo sa pagpapakulo. Siguro mag-add pa tayo ng konting tubig pa. Ganyan kadami. Yan. Cover. Ayan, napalambot na natin ang ating karne at ang ating kalabasa. Pwede na natin i-add ang talbos ng kalabasa at bulaklak ng kalabasa. Ayan, kung isa ika sa hindi pa nakakapag-ulam nito, this is the best gulay recipe gamit ang kalabasa, bunga, dahon at bulaklak. Ang bango. Saktong asin lang para sa ating masarap na recipe. Ayan, subukan nyo ang ganitong style. Kalabasa lang. Magkaroon ka na ng masarap na kalabasa ulam. Yan. Isang kulo and then ready to eat. And dito na ako mag-end. Thank you again for joining me. Salamat sa pagsabay sa akin. Bye-bye, God bless, and happy eating. Maraming salamat ulit.